So, good morning mga kabuhay! Welcome back sa ating panibagong video. Ngayong araw ay pupunta po tayo ng church. So, uh, may practice po kaming gagawin ngayon. So, gusto ko lang po ipakita sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko sa mga ibang araw na ako po ay nandito sa bahay. So, pamamagatan natin to ng How We Serve the Lord. Yun. So, pupunta kami ng church and i- imimit ko rin po sa inyo yung iba naming mga kasamahan. So, yung iba naming mga youth na kung saan ay magpa-practice kami-kami. And then, papakilala ko sila sa inyo para at least meron kayong idea sa ginagawa namin. Malapit lang naman yung area na amin, na aking pupuntahan. And kailangan natin maging maaga dahil tayo ang magbubukas ng ating church. And then, mga ilang blocks lang naman yung area na bahay namin and then papunta sa uh, church namin. So mga kaboy, let's go. So yun mga kaboy, nandito na tayo sa church. So nabuksan na natin ang ating church. And antayin na lang natin yung iba nating mga kasamahan dito sa area na to. So buksan natin ang ilaw. At dahil wala pa sila, eh sound check, sound check muna tayo. Testing muna tayo ng mga So testing muna tayo ng, ano, ng ating drum set. Kaso hindi po tayo magda-drums ngayon. Uh, ngayong araw ay dahil youth ang magli-lead, ang hawak natin ngayon ay bass. So merong ibang magda-drums dito. Makita eh. So siya si Syra. Oh, oh yan, nahiya. Siya, siya yung nakatoka para dun sa drums natin. At mga kaboy, siya naman si Angel. Isa siya sa kakanta, backup singer natin siya ngayong araw na to. Para naman sa ating sa technical naman, si Roseline. So minsan nasa ano rin siya, nasa drums din. So nagsasalitan silang dalawa ni Syra. Hello! Hello. Ito naman si Ate Jessa. Yan, siya naman ang vocal natin. At siya naman si Kuya Buboy, A K A Chris. Siya ang aming acoustic guitarist. At syempre, hindi mawawala ang aming, ano to, as part of uh, technical team, si Ate Elisha.
Yan. So, siya yung gumagawa rin ng lyrics. So, makakatuwang sila and then ipapaskill yan dun sa ating lyrics para makita doon sa, ano bang tawag doon? Projector. Yan. Thank you, Ate Elisha. So, at tayo naman ay nakatoka sa bass. So, ngayon ay sa bass naman tayo. Nakatoka. At i-arrange lang natin yung bass natin habang inaantay natin yung iba nating mga kasamahan. Oh, edi sound check, sound check tayo, di ba? So, tayo naman ay mag sa sound checking sa ating mic. Yan. Sige? Sige lang. Okay. Okay, ne, yung isa. So, ayun mga kaboy, start na kami. Yan. Say hi. At yung isa na natin kinakabahan, dahil ngayon na lang ulit magda- magda-drum. Yan. Sa mga kabuhay, hindi na namin papakita kung ano yung gagawin namin practice. Basta magpa-practice kami. So, let's go!
A few moments later.
Ito nga mga kabuhay, so we're done na po sa aming practice for Saturday, para po sa Sunday ito. Today is Saturday. So, yon. Book, we're done. Yan. So, tapos na kami. Uwi na daw kami. Hmm, yan. So, bukas na lang po yung aming gagawin. So, ano to? Two days um, activities na ginagawa ng mga kabataan namin. So, ganun kami uh, magpuri, uh, mag-serve sa Panginoon. So, dapat hindi naman din dalawang araw. Mga, syempre, dapat araw-araw yun. Mga kabuhay, bukas ulit.
The next day.
Good morning mga kabuhay. Uh, ngayong araw ay Sunday. Punta na po tayo ng church para sa ating praise and worship or church day. It's a church day. So, yan ang ating gagawin ngayong araw ng linggo. So, samahan niyo ako mga kabuhay. See ya. So, ayun mga kabuhay, nandito na kami. Ayan, si J R. Ayan. So, prepare na kami. I-start na tayo. Ayan. So, mag magkakaroon pa tayo ng rehearsal ng kahit mga konti. Yan. Para alas diyes pa naman yung ating ang ating start ng ating praise and worship ngayong Sunday. So, re-ready na tayo. Let's go.
Mga kabuhay, tapos na po kami sa aming Sunday service. So, um, alas dose trenta na ng tanghali at mamaya-maya uuwi rin kami para makapagpahinga tapos para mamaya sa youth. So mga kabuhay, see you ulit mamaya hapon.
One eternity later.
Mga kabuhay, here we go again. So four P M na. So nandito ngayon kami sa church pa rin. So meron kaming fellowship. Ang tawag po namin dito ay youth fellowship. So inaantay lang po natin yung ibang kabataan. So ito yung isa sa ginagawa namin every Sunday kung saan ay nakikita-kita kami, nagmi-meet up. So antayin lang natin yung ibang nating mga kasamahan na youth. See you mga kabuhay.
Thank you, Lord, Panginoon, sa Panginoon, sa akin, Panginoon. Thank you, Lord God, dahil ang salamat namin dito namin sa pag uh, pagpalain, Panginoon, o pagpalain, Panginoon, sa sa ito, Lord God, sa aming pag-uusapan, Panginoon, sa aming pag pag-aaral, Panginoon, Panginoon. Thank you, Lord God, dahil ang alam mo namin, Lord God, na D N A ng magulang. Yung D N A ay napo-form within twelve hours ng pagkakapasok ng sperm sa egg cell.
So kami mga kabuhay ay tapos na. Tapos na kami. Magpi-picture taking na lang kami. Yan. At kung, at kung may mapapansin kayo, birthday po ng aming Kuya Raymond na nasa gitna. Na. Oh. Meanwhile, so yun na nga mga kabuhay. Good morning ulit. Ayan. So tapos na po kami sa aming youth fellowship. Nakita niyo naman po yung yan, si, si Ate Alexa. Pa na, nag-ano na. <laughs> So tapos na kami sa aming youth fellowship na kung saan ay, yun, na, nakita niyo naman yung video. Nag-celebrate kami ng early celebration ng birthday ni Kuya Raymond. And yan, magpapack up na kami and then uwi na kami. So at least nakita nyo yung aming mga at, um, schedule. No? Meron kami talagang panahon at oras sa Panginoon para mag-worship, mag-serve sa Kanya. So mga kabuhay, maraming salamat. Naway, uh, makapag-encourage ito sa inyo sa isang linggo na kung saan ay kayo din ay makapagbigay din kayo ng panahon at oras, araw sa Panginoon. So mga kabuhay, maraming salamat po. Till our next vlog. Yan si Kuya Buboy. JomzkyLife. And bye-bye na kami. Uwi na kami. See you and God bless.